What is up guys? It's me Angelo, Angelo Gaming. So guys, pasensya na po kung natagalan po ako na mag-upload sa YouTube natin, no? So kasi po ang kadalihanan is busy po ako ngayon sa bahay at sa sa ano po sa school na din po. Okay. So pasensya na po guys kung ano talaga, kung na-delay at sobrang tagal ko pong hindi nakapag-YouTube or nakapag-upload. So guys, hayaan nyo ako makabawi sa inyo guys. So ang ang gagawin ko is five days uli bago, ay hindi, three days akong mag-upload. Af- after three days, doon na ako mag-upload guys. So abangan nyo yung mga next ano natin. So ito guys, yung lalaroin natin, which is ano, Tokyo Ghoul or tinawag ditong Ro Ghoul. So yun yung nakabase sa kanya. At uh, ito guys, ito may hamburger dito bilang C C G, counter of goal. Tapos ito yung goal naman. So ang pipiliin natin yan is syempre yung laman. So dahil nga gusto natin yung ano, yung goal tayo. So para lang din tayo si Ken Kaneki dito guys, kung kilala niyo yun sa ano, sa Tokyo Ghoul. So ito guys, ito tayo. Ay, sprint na ba ako? Wait lang ah. Labas tayo, labas tayo. Yan, naka-sprint na tayo. So guys, um, yung gagawin ko po na ito is parang ano na din po, parang guide sa ano, sa maggaganito din sa mga beginners. So ito guys, kung beginners pa lang kayo at class, class rated C kayo, punta lang po kayo dito kay Yoshimura. Isa siyang nagbibigay ng quest every two hours. Pwede kayong mag ano, cash out ng reputation. So yung reputation ko po guys is three hundred forty thousand five hundred po. So nag-cost sa akin ng class S, rated plus. Yan. So ito, take tayo ng quest. Ayan guys, your task is to kill twenty Aogiri members. They are they are to be drawing too much attention. You'll be re- rewarded with five thousand reputation. However, if you draw more attention by killing four humans, you'll gain two thousand five hundred less reputation. So pagka kumil pa tayo, pagka kumil tayo ng human, ibig sabihin mababawasan yung matatanggap natin. So parang magiging kalahati na lang. So ito guys yung stats ko. So yan po. Uh, level nine, nine hundred eleven na po ako. Tapos yung R C ko is ano po, um, thirteen, ay ano, nineteen million four hundred forty-three thousand seven hundred. At yung yen ko po is two hundred eighty-five eighty-five million seven hundred sixty-two thousand five hundred. Habang yung R E P ko is ayun nga, three, three hundred forty thousand five hundred. So ito guys yung stats ko, yung focus ko. Ibig sabihin po ng C A G is yung Kagune po, which is yung buntot natin. Habang yung durability naman po is yung ano natin, yung tigas natin. Para maging ganun tayo, yung matigas na yan. So ito guys, tatry natin maging ano, maging class, class S, S, tapos class S, S, S. So dalawang S tapos tatlong S. So ito yung first form ng ano ni Ken Kaneki. Yan, yung first form niya is nasa season one po. So ayun guys. Ayan. Ito yung skills niya, ay yung M one niya. Wait lang, malag. Dito tayo. Ayan. Wait lang, ang lag po eh. Yan. Yan. Habang ito naman yung special skill. Nice. Habang ito yung second. Third. Nice. So para siyang pas ground slump. So ito naman yung Ken K two. Ken two pala. Yan yung kinalaban niya na si Jason. Yan. Yun. Yan. Tapos ito. Nice. So ito naman po yung ano, yung Ken, Ken three. Yan. So wala po nito sa anime. Kung ano, spoiler, spoiler uh, alert lang po. Um, wala po to sa ano anime, okay. So game. Ito naman din yung, wait lang guys. So guys, um, pasensya na may dumating po kasing parcel. Parcel. So ito guys, continue na natin. So ito yung unang Ken K one. Yan. So na, na, ayun po yung sa anime, yung parang centipede. So ito yung pangalawa. Ayan. Ito yung ano, centipede talaga. Yung kay Kaneki mismo, yung nakalaban niya yung C C G. Ayan. Pero itong isa, yung pangatlong transform, wala po yun sa anime. So tamang spoiler lang po, no. So parang ano lang po, um, yan. So ito naman din yung last. So P, P K Ken one. Wala po po yung P K Ken two. So ayan, parang gagamba. Nice. Nice. So et, so yung pinaka-paborito ko dyan guys is itong K Ken one, K I Ken K two, tapos Ken two, tapos Ken one. Yan. So ayan guys, class S rank rated po ako. So ayan. Quest po tayo, no. So guys, um ano guys, kung nanonood po kayo ng anime tapos nanonood kayo ng Tokyo Ghoul, maganda po story nun. So yun, ayan, no.
Nagpapaano ng Kagune eh. So guys, quest lang po tayo. Yung twenty natin. Ito pala na yung ginawa na natin. Let's go. So itong K, Ken K one, siya po yung mabilis na isa. Ayan, pag nag-speed three, para siyang ano. Yan. So one hit ko na lang po yan guys. Kaya mag-alala, hindi ako mamamatay. Hindi po ako mamamatay. Yan. So yung one hit, one hit na lang. Pero skill na lang natin para mas, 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 mas madali. So dito din, meron din dito eh. So ano, din eh. Sa may bandang dito, ayun. Nice. Pati din din pala dito. Yan. Ayan, balik tayo doon. Balik tayo doon. Dito tayo. Ay. May pumapatay. Makulit. Di pa po. Di pa po, ma.
Ba't di ka pa kumain?
Wait, ma. Tapos ko lang to. May ginagawa lang po ako. So yun guys, yung ano ko, nanay ko. Ayan. So guys, ito. Tapos, so, eh, um, pang beginners, ano na lang po guys, pang beginners advice kung naglalaro po kayo nito. Um, ang unin nyo pong, ang una nyo pong kuhanin is si Ken Kaneki po. Siya, siya po yung pinakamalakas na ano dito, na tail. Para sa akin lang naman. Pero kung ayaw nyo naman, sige, okay lang. Pero pag nakakuha na tayo ng Kagune, pumunta po kayo sa quest ng na magkaroon kayo ng reputation. Kasi kung mas mataas ang reputation mo, walang gagalaw sa'yo. Katulad na lang, katulad ko na lang guys, sa S rank ako. Walang gumagalaw sa akin. Siyempre kasi mas malakas ako sa kanila. So guys, nakailan na tayo. Check natin. seventeen. Tatlo na lang. Sakto pala to. So guys, mamaya maghahunting ako ng boss. Post ko muna to pagka natapos ko. Ay, ano, pagka natapos ko na yung quest. So ayun guys, last one. Tingin ko na lang. Nice. Takbo na tayo doon. Takbo, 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 takbo. Habang walang kalaban. Up. Tayo, pwede pa. Yun. Yun, sige. Pasok. Sige. Yan lang guys. Yan. Tok natin ito si Yoshimura. So may hindi tayo pumili ng human. Yan. Nag five K tayo. So yun guys. Hunting tayo ng boss. Post ko lang po. So ito guys, may boss dito. Patayin na natin.
Yan. Nakapatay tayo. At may pumapatay sa akin guys. Wait lang, patayin ko lang to. Wala na kami sa akin, boy. Uh, yeah, bulin kita. Patay. Nabuhi mo. So yun guys. Mm, ito yung ano. Hanap pa tayo isang boss. Pause ko lang guys. So ito guys, si Nishiki Ni Nishio. Isa siyang boss, two hundred fifty plus na level ang kailangan para mapatay siya. So guys, try natin siya patayin.
Angelo, naligo ba lola mo?
Hindi ko alam. Try natin siya patayin yung game. Try natin kung makunat. Ay, makunat nga, makunat, makunat. Ouch. Ayan guys, sige. Labanan na natin to. Kaya-kaya natin siya, win. Wait lang. Hmm. Kung hindi ako makunat dito, malamang patay na ako kaganina pa. Kunti na lang, kunti na lang guys. Wait lang. Wala naman siyang ganong damage eh. Kakainin kita kagaya ng kinain ka ni Kaneki. Yan. Reputation two hundred fifty, two thousand five hundred. So may reputation din yun. So may reputation din po yun guys sa mga ano, sa mga boss. So yun, yun lang guys. Maraming maraming salamat sa panonood at sana mapatawad nyo ako kasi hindi ako nakapag-upload ng video sa channel natin. So yun lang guys. Goodbye. Huwag nyo nga pala kalimutan mag-subscribe and likes and click that notification bell para lagi kayong uploaded sa video natin. So yun lang. Bye!